Hi everyone! So ayan, finally dumating na nga yung order ko sa Amazon na mahigit isang linggo ko ring inantay. And so yun, share ko sa inyo kung mahilig kayong mag-online shop at mahilig din kayong mag-order kahit saang online shop is i-share ko lang sa inyo yung aking experience para hindi na rin kayo matulad sa akin. So ang in-order ko nga ay card reader and yung isa is a Bluetooth headset na sabi is noise cancellation. So yan, binuksan ko na at excited na nga akong itry yan. Hanap talaga ako ng magagamit ko lalo na pag nag-voice over. At kahit saan man ako pumunta, pwede ako mag-voice over. So iyan, una kong binuksan ay itong USB card reader. So iyan, akala ko nga na-prank pa ako kasi nga parang mga USB lang. Akala hindi pwede yung mga memory card or SD card. Pero yung sa kabilang side pala is na mayroon doon. And tinry ko na nga yan kanina, nag-work naman sa aking cellphone. At pwede ko nang i-transfer yung mga files ko sa SD card. So yan, okay naman siya. Next naman ay Bluetooth headset na noise cancellation. Ito talaga yung pinaka na-excite akong order ko sa lahat at gusto ko na siyang itry. And so yan yung mga accessories niya. Mayroon siyang Type-C na charger and may free na yung pang buds, earbuds, may small, medium, and large na size na free. So iyan, kanina tinry ko na siya. Siyempre excited ako at nagtry ako kung totoo nga ba na noise cancellation. Pero ang ibig palang sabihin ng noise cancellation, hindi mo maririnig yung sound sa labas pag gamit mo yung headset. So akala ko naman yung noise cancellation is habang mag-voice over ka is hindi na maririnig yung mga ingay sa labas. And yun pala yung ibig niyang sabihin. Kaya yun lang, i-share ko sa inyo is make sure at basahin din maigi yung description ng ating bibilhin para hindi na tayo matulad nito. Pero okay naman, pwede naman na siyang magamit sa ibang bagay kasi ang in-expect ko lang naman dito is pang voice over sana. Pero yun, fit naman siya. So far so good naman sa aking tenga. Pero thank you pa din kasi kahit pa paano is magagamit pa rin. Next naman ay beauty products. So ayan, dumating na nga yung order ko sa Amazon at unang lumabas ay dishwashing Joy yan. And baka gusto nyong itry, mura lang po yan at madami na. So yan, kwento ko sa inyo yung aking experience sa pag-order ng beauty product. Kaya napaka-importante na basahin natin yung description, ilang grams ba, milligram, kung ano yung nakasulat sa pag-order nyo. Kasi expect ko yung mga size ng facial wash is a normal size na hindi ganito katulad niyan. At hindi ko pala napansin, 20 grams lang pala siya. Unlike doon sa regular na size ng facial wash na nabibili natin is 120. Kaya please, kung mag-order kayo, tignan nyo maigi yung description, basahin nyo maigi kung yun ba yung kailangan nyo para hindi kayo matulad nito. Yun, salamat! Bye!